Youngest one of
Bagong nightclub sa Baliuag, ang mura ng alak nila infairness. Tara, yung mga kanus, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa B R C Compound, Bagong Nayon, Baliuag, Bulacan upang makichill at makisayaw dito sa Polar. As you can see, meron silang alfresco area para sa mga gusto mag-vape or smoke bukod sa kanilang air-conditioned area. Free ang entrance dito basta naka-O O T D or nakaayon kayo sa dress code. Open naman sila from eight P M onwards every day. Pagdating sa loob ay may iilan silang lounge sofa area at madaming cocktail tables. Samantalang sa dulo matatagpuan ang pwesto kung saan tumutugtog ang mga D J. At iba-iba din ang mga nakaschedule na D J katulad itong si D J K C at si D J Negative. Pagdating sa inumin, witness kami sa sarap ng cocktail tower sila, lalo na yung North Pole. Akala mo wala lang pero taksil sa huli. May pagka-mix berries ang lasa nito. At nasubukan din namin mag-tequila sunrise at margarita na masarap din, buy. Pero dahil malakas tayo, nakapag-beer pa tayo with their bucket of beers at nakapag-hard liquor dahil available din ito dito. Pagdating sa pulutan, pwede mo subukan ang mga bestsellers katulad ng nachos overload, french fries, sizzling tofu, sizzling sisig at sizzling hotdog. Kung gusto mo muna mag-rice meal bago magsaya at mag-inom, eh meron din sila at nasubukan namin ang kanilang lumpiang Shanghai at lechon kawali. O di ba ang saya? Ikaw na lang ang hinihintay para makapag-party tayo ulit. Kaya tara na dito sa Polar Dance and Nightclub sa Baliuag, Bulacan. Let's go!